So ayan, isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat, mga boss. Andito na po tayo kung saan ito po. Ipaparking na po namin itong ano, tapos na po ang hanap buhay. Oras naman na po ng pahinga. So ayan. Ayos lang po namin yung mga gamit para hindi kalat. Hindi sagabal sa daan. So ito po, ayan. Inaatras na po yung panghila po ng harvester. So, awa ng Diyos, maaga pong mayari sa trabaho. Yan po. Apart na rin po yung harvester namin. Ayan, ilililim na lang po. Medyo long live po ang parking dito na ano. So ayan, ayan na po. Ayan lang po siya. Mukhang magsasanay na po. Drive si Marela Mara. <laughs> So ayan. Biyasa lang po mag-drive. So ayan, katakbo lang niya po. Yun. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Sana po ay lagi po kayo mag-iingat. And God bless po sa inyo lahat. Sana po huwag na po kayo magsasawang sumuporta sa aking channel.